Brum brum brum! Nandito na naman si macung Brum Brum! Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga ka Brum may nakita na naman ako natutulos tabi ng kalsada mga Brum Brum! Bigyan na naman natin ito ng na pagkain! Let's go! Punta tayo sa magdo mga kabrumbrum para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrumbrum! Let's go! Dito na tayo sa may Makdo mga kabrombom bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada Let's go mga uh, kabrobrom, pasok tayo, let's go Dito na tayo mga kabrombom bibili na tayo ng pagkain, let's go Ah, ito na mga kabrombrom, nakabili na tayo ng pagkain sa Makdo. Ibigay na natin ito kay nanay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go mga kabrombrom, yatitin natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada tulong na naman tayo ngayong kabi mga kabrumbrum doon sa ano tulong sa tapin ng kalsada let's go mga kabrumbrum yate doon natin ito let's go nandun sa nanay mga kabrumbrum napikitan natin para ibigay pagkain let's go nandito siya mga uh, kabrumbrum please mga kababang na bigyan natin pagkain ka na na let's go,